May isang liblib na sitio sa Samar na matagal nang iniiwasan ng mga tao, hindi dahil sa hirap ng daan, kundi dahil sa mga kwentong bumabalot dito. Mga kwentong paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda, tahimik pero nakakakilabot. Sabi nila, ito raw ang sitio ng aswang. Dito raw nawawala ang mga hayop at may mga batang hindi na muling nakita matapos mamundok. May mga kwento ng kakaibang nilalang na gumagala tuwing gabi, may mga matang nagmamasid mula sa dilim, at tunog na parang hindi gawa ng tao. Ang ating kwento ay base sa isang tunay na karanasan ng isang lalaking taga-Samar na minsang naligaw sa lugar na iyon. Sa una, parang ordinaryong lakad lang ito, hanggang sa makarinig siya ng mga ungol sa kakahuyan at makakita ng aninong mabilis na dumaan sa harap niya. Simula noon, alam niyang may hindi tama sa lugar na iyon. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang ito basta-bastang takutan. Dahil ang mga kwento ng aswang dito, tila totoo. At hanggang ngayon, may mga taong hindi na muling nakabalik. Kaya ang tanong, totoo nga ba ang aswang sa sitio na to? O isa lang itong alamat na lumaki na sa takot ng mga tao? Alamin natin. Noong kabataan pa ni Kuya Dante, mahilig siyang maglakad sa bundok para manghuli ng hayop o kumuha ng kahoy. Sanay siya sa tahimik na paligid at kilala niya ang bawat sulok ng kanilang lugar. Pero isang araw, may narinig siyang tungkol sa isang lumang daan papunta sa isang sitio na halos wala nang bumibisita. Sabi ng mga matatanda, dati raw matao roon, pero bigla na lang nilisan ng mga residente. Wala raw malinaw na dahilan, basta isang araw, parang sabay-sabay silang umalis. Na-curious si Kuya Dante. Hindi siya madaling takutin, kaya pinuntahan niya ang sitio. Maghapon siyang naglakad, pero habang papalapit siya, napapansin niyang tahimik ang paligid, masyadong tahimik. Wala ni isang ibon, ni kaluskos ng dahon. Doon pa lang, ramdam na niyang may kakaiba. Pero ang hindi niya alam, may nagmamasid na pala sa kanya mula pa sa simula ng kanyang paglalakbay, isang aninong hindi niya pa noon maintindihan. Habang palalim ng palalim si Kuya Dante sa masukal na daan patungong sitio, pakiramdam niya'y parang may nagmamasid sa bawat hakbang niya. Hindi niya alam kung totoo o guni-guni lang, pero may bigla na lang gumuguhit sa likod ng batok niya, parang malamig na hangin na dumaan. Wala siyang nakikitang tao, pero may bakas ng sapatos sa putik. Luma na, pero sariwa pa rin ang itsura.
Mas lalo siyang na-curious. Sino ang posibleng nandito sa ganitong liblib na lugar? Pagdating niya sa pinakapusod ng sitio, nakita niya ang mga abandonadong bahay, kalawangin ang mga bubong, giba na ang ilan, pero parang may mga gamit pa sa loob. May lutuan, may mga damit na halos hindi pa pudpod. Parang iniwan ng biglaan ang lahat. Habang pinagmamasdan niya ito, may narinig siyang kaluskos mula sa likod. Paglingon niya, wala naman. Pero ang mas nakakakilabot, may bakas ng mga kuko sa puno malapit sa kanya, mga gasgas na tila ba paulit-ulit na hinahagod ng isang bagay na hindi tao. Habang pinagmamasdan niya ito, napansin niyang may usok na umaakyat mula sa isa sa mga bahay, ibig sabihin, may tao. O baka hindi tao. Napaatras siya, pero huli na. May narinig siyang mahinang boses na parang nananawagan sa kanya mula sa kadiliman. Dahan-dahang lumapit si Kuya Dante sa bahay na may usok. Nanginginig ang kamay niya habang inaabot ang pinto. Wala siyang marinig kundi tibok ng sariling dibdib, mabilis, malakas. Paghawak niya sa seradura, bigla itong bumukas ng kusa, parang may nag-aanyaya sa loob. Sa gitna ng dilim, may maliit na apoy na nagliliyab sa sahig. Sa paligid nito, may mga bagay na hindi niya agad maipaliwanag, mga balahibo, tuyong dahon, at isang maliit na bote na may likidong kulay dugo. Napaatras siya, pero biglang may kumalabog sa itaas. Tumingala siya, may anino sa may kisame, gumagalaw. Hindi normal ang kilos. Mabilis, parang gumagapang. Ang mas nakakapangilabot, marahan itong bumaba, hindi naglalakad kundi parang dumidikit sa dingding. Hindi niya makita ng buo ang itsura, pero kita niyang may mahaba itong buhok at mapuputing mata na diretsyo ang tingin sa kanya. Tila ba hinintay siyang dumating? At ngayon, hindi na siya makaalis. Napako sa kinatatayuan si Kuya Dante, hindi makagalaw, hindi makasigaw. Ang nilalang ay dahan-dahang lumapit, pero sa isang iglap, nawala ito sa anino. Akala niya ay tapos na, pero nang humarap siya pabalik sa pinto, laking gulat niya nang makitang nakasara na ito, at sa labas ng bintana, may mga matang nakasilip. Hindi lang isa, kundi tatlo, lima, pito. Parang buong sityo, may mga matang sabay-sabay na nakatingin sa kanya. Bigla niyang naalala ang kwento ng lolo niya, na minsan daw, ang buong sityo ay hindi talaga iniwan ng mga tao kundi sinakop ng nilalang na kayang magkunwaring tao sa araw, at bumabalik sa anyong aswang sa gabi. Doon niya napagtanto, baka hindi lang siya ang nandoon ngayon.
Baka sinusubukan siyang gawing bahagi ng sitio. Habang naghahanap siya ng daan palabas, napansin niyang paulit-ulit na bumabalik ang daan sa parehong bahay na iyon. Parang nililigaw siya o baka sinasadya talaga. Habang paulit-ulit siyang nililigaw ng daan, napansin ni Kuya Dante ang isang maliit na bato na may ukit, parang anting-anting. Kinuha niya ito at, sa hindi niya maipaliwanag na dahilan, biglang tumigil ang hangin. Tahimik. Walang galaw. Pero ilang segundo lang, biglang lumitaw sa harap niya ang nilalang, ngayong malinaw na ang itsura. Mahaba ang dila, mapurol ang balat, at ang mga matay walang puti. Inilabas nito ang kamay, parang may hinihingi. Napatingin si Dante sa hawak niyang bato. Hindi niya alam kung bakit, pero inilapit niya ito sa nilalang. Sa sandaling yun, parang may liwanag na biglang bumalot sa paligid. Napasigaw ang nilalang, tila nasusunog, at unti-unting naglaho sa alikabok. Isa-isang nawala ang mga matang nakasilip sa bintana. Muli niyang nakita ang daan pabalik sa bukirin, at hindi na siya nagdalawang isip, tumakbo siya nang hindi lumilingon. Pagbalik niya sa bayan, walang naniwala sa kwento niya. Pero bago siya umuwi, nilapitan siya ng isang matandang babae na tahimik lang sa gilid. "Buti dala mo yan," sabay turo sa anting-anting. "Yun din ang ginamit ko noon." Ngumiti ito ng matalim at sa isang kisap mata, naglaho. Hanggang ngayon, hindi niya alam kung ligtas na ba talaga siya. Mula nang makaligtas si Kuya Dante sa sitio ng Aswang sa Samar, hindi na siya muling bumalik doon. Pero araw-araw, dala pa rin niya ang anting-anting na yon, hindi bilang proteksyon lang, kundi bilang paalala ng karanasang muntik nang kumitil sa kanya. Nagtanong-tanong siya tungkol sa matandang babaeng lumapit sa kanya, pero walang nakakakilala. Parang multo lang na dumaan sa buhay niya. Sa mga sumunod na linggo, napansin niyang parang may nagbabantay sa kanya, huni ng ibon sa gabi, kaluskos sa bubong, tunog ng yabag sa likod ng bahay. Pero hindi na siya kinikibo, tila ba pinoprotektahan pa nga siya ng anting-anting. Ang sitio ay nananatiling isang alamat para sa iba, pero para kay Kuya Dante, totoo ito. Totoo ang aswang, totoo ang mga matang nakatingin sa dilim, at totoo rin na may mga bagay tayong hindi kayang ipaliwanag. Ngayon, isa na rin siya sa mga matatandang tahimik na nagbababala. Hindi para manakot, kundi para mag-ingat.
Dahil minsan, ang mga kwento ay hindi basta kwento lang. At kung sakaling mapadpad ka sa isang daang tila walang dulo, o sa isang lugar na parang iniwan ng panahon, alalahanin mong may mga sityo na mas mabuting iwasan. Baka hindi ka na muling makabalik.